Kay makabuhi. Dito, lipo, lipo tayo to. Makabuhi ba? Ayo, tara, tara.
Dia dako nga isda.
Oh.
Hinay ra ba?
Na, ayo ka mabugaw. Ikaw kuat mo dito. Ah. At ngida bre, at ngida bre, at ngi.
At ngida, at ngida.
Ngida.
Kisa may magkuot. Ikaw, ikaw ra, ikaw ra, ikaw ra.
Ay, at nga, ikaw job, ikaw job, ikaw job.
Pinaya ra job.
Ikaw dakop. Oh, na na ayo, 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 sa job. Di ako kali ba kasi muskutok na pikas. At ngida pikas.
1, 2, 3.
Na, na, nara. Kuha.
Yo, what's up mga bro, no? For example, halimbawa pananglitan kay Bali lang. One day, isang araw, ay muadto kami sa Anibungan. At siyempre mga bro, ay mag-adventure kami ngayon at mangunguha kami ng kuhol. Kuhol sa dagat. At siyempre mga bro, at sa hindi pa nakakabalo at nakakatigam ay nagbiyabiyahe pa kami paingon sa aming ina-adventure. So ngayon mga bro, ay nandito na kami at ito na pala at sobrang nindot at sobrang ganda. Ito na pala, nakapunta na pala kami sa isla ng dagat. At hindi namin inasahan mga bro na makakaanhi kami at mag-a-adventure kami dito kasi hindi namin to pinaplano. So ayun mga bro, ay sa sobrang layo at sa sobrang dugay ng aming biyahe ay nakakaabot na kami. Ay nak. Sa hindi pa nakakabalo at nakakatiga mga bro, ay hindi namin inaasahan na makakaabot kami dito kasi yung plano namin ay mag study kami kasi wala palang klase. Ay nako, nag-a-adventure kami at nagbabaktas na yung aking mga kauban. So ayun mga bro, ay nagtatapos ng aking paragraph at ipapasa ko na naman kang Lester.
Huwag karon mga bro, no, dahil pinasa naman ni Pedro ang aking pagbo-voice over, kaya ako naman ang titira nito. Huwag karon mga bro, no, sinusugdan na ni Dixon ang kumukuha ng mga kohol. Kohol nga kamukha ni Pedro. Huwag kohol nga murag ti Ele Joprel. At kanya lang ang pagkuha ng mga kohol ng mga bro, no, inukab lang talaga ang mga bato at dyan talaga nagtatago ang mga kohol mga bro. Sana mga bro, hindi kami mahihilo nito. Nito, kabaliktaran sa o. Ay na lang. Kailangan ka lang talaga magkutuwa dito sa dagat mga bro at pakakuha talaga ng mga kohol. At yan mga bro, no, pag-ukab ni Joprel ay meron na siya makuha at yan ang kanyang kuha mga bro, no. Talagang napakarami na talaga. Talaga mga bro, pag dito ka talaga nagkupiyo sa dagat, ay dito talaga ka magugusla. Tignan niya mga bro, ang dami ng aming kuhol. Nandito sa kaldero na hindi pa naluto at meron pa ng kutsilyo at may mga mabat pa. Parang ano yan, linta. At syempre mga bro, sila lang ang makukuha kasi ako ang tag-video nito. Ako ang videographer nito. Oh hi. At yan na mga bro, no, may kinukulkog si Kuan Dexter. Huy, anong kinukulkog? May kinukuha sa bato. At yan, may suso pala, may kuhol pala ang nagtatago dyan. At yan na nga mga bro, no, kinukuha niya mga kuhol ang kinukuha niya. Wow, napakalaki.
Uy, wasa isda uy.
Sama na. Ha?
Isda ba na kuhay kayo?
La uta pat ko oy. Lo.
Kuhay kayo.
Dito pikas at ngito, at ngi, at ngi dito kay makabuhi.
Ngida, liputan na.
Dito, lipo, lipo tayo to. Makabuhi ba? Ayo, tara, tara.
Dia dako nga isda.
Oh.
Hinay ra ba?
Na, ayo ka mabugaw. Ikaw kuat mo dito. Ah. At ngida bre, at ngida bre, at ngi.
At ngida, at ngida.
Ngida.
Kisa may magkuot. Ikaw, ikaw ra, ikaw ra, ikaw ra.
Ay, at nga, ikaw job, ikaw job, ikaw job.
Pinaya ra job.
Ikaw dakop. Oh, na na ayo, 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 sa job. Di ako kali ba kasi muskutok na pikas. At ngida pikas.
1, 2, 3.
Na, na, nara. Kuha, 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 kuha. Ay, isa ka mo. Na, ada ko ay lapatay.
Hala, ano is?
Tara, tara, tara.
Pina, 25
Ah, may nakuha, dako ano, tara, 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 tara. Tara. Dako ay, patay ka dako sa isda. Salamat dako.
Wala makabuhi.
Dako sa isda.
Ay, pasutan.
Butang sa kaldero, butang, butang.
Dito mga kinason, video yung mga kinason oh. Kinuha na mo. Oh.
Daghan na kaayo eh. Daghan na. Ice pointer yung naong nga ba oh.
Og karon mga bro, no, dahil ay, oy, nalibog na ko. Kinsa man voice over? Ha, kamo na pod daw. Kapoy na pod, kamo na pod. Og ako na mga ipasa kang Dexter, mga bro, no.
Aw doon kay ipasa ra sab kanato ing voice over. Aw, kita ra sab doon mag voice over, matik kay diyan. Yagbagot-bot gid ako ngani kay wara niran ako tabangi, yagkalisod na gani ako, pero wara gihapon ako niran tabangi. Grabe gid ni sira ng mga utawa gayod. Ug shout out isab kadi ngaon idtong yagpahiram kanami ng posporo.
Shout out day kang auntie no nga nagpahulam og posporo, so nang laag mi wala gid mi kompleto, nakalimot mo sa uban, so salamat kaayo, auntie, sa imong pagpahulam sa posporo or now. Thank you so much. So, God bless you always.
Daghang salamat kanmo nga unte. Ug yagbagot-bot ngani si Juprel kay wara kuno nami tabangi. Unuhon sa pagtabang nami yagkalisod isab gani isab kami. Sa sobrang kagutom ko ngani, wara da ko kagwanta sin kanako tiyan, yagtulala da lang gid ako. Yagtimo gid ako ngani kay di da ko gayud magagwanta kung kagutom ko gayud. Ug ipakita ko kamayo ing kanami kinilaw, way sagol gid siyan kay wa sa ikapod nami. Ug ipakita ko kamayo ing bahaw, aw sulbad gid ni doon kay hamuking bahaw. Ug gani kadi isab, yagluto si Pedro, aw sinabaw kadi isab ini. Ug ilungkaban da ko dayon, paglungkab, aw sinabaw gayud iyan. Kay yaluto da sa ing sinabaw, aw isunod da ta dayon iyang tinapa, matik gid iyan. Iyan na sud-an, pangpamilya gid iyang tinapa, bisan hain kamo. Before kita mangaan, magpasalamat na ay kami sin kanami niluto. Ay doon kay wara sa si Juprel, hain ito na iso, yapanaw sa. So magpa-music na lang kita.
Sa kahit di na tayo magkasama, tambayan natin dati ay giba-giba na. Alam ko na miss natin na makinig sa kalungkutan at pagdurusa. Mga gabi na tayo ay nasa kalsada, dito sa tabi sagana na kajina. Di kami matinag kung puhas na, mga kasiyahan pag ika'y kasama. Aking kaibigan ko sa kapatid, ating turingan na hindi mapapatid. Kahit na malayo, para ding malapit, sama-sama tayo, sabay-sabay umawit. Para sa iyo ang tagay na ito, tapos tagayan mo rin ako. Wala sa ating magbabago, kasi nga ikaw ang kabarkada ko. Kosa kahit di na tayo magkasama, tambayan natin dati ay giba-giba na. Alam ko na miss natin na makinig sa kalungkutan at pagdurusa. Mga gabi na tayo ay nasa kalsada, dito sa tabi sagana na kajina. Di kami matinag kung puhas na, mga kasiyahan pag ika'y kasama. Napakabilis ng panahon, kahit di na tayo tulad ng noon.
Hahanap pa rin ang pagkakataon. Kaibigan ko mula noon hanggang ngayon. Para sa iyo ang tagay na ito. Tapos tagayan mo rin ako. Wala sa ating magbabago, kasi nga ikaw ang kabarkada ko. Kosa kahit di